Made in Canada, guys. Support local tayo muna. Sobrang sarap niyan. Kalasa nung sa atin. Kumakaroon ice cream. Oo nga eh.
You're blue now, Daddy. You're blue.
First time ko makakita ng Irvin's dito. Pero salmon skin siya. Hindi durian. Meat and cheese lasagna. Guys, may nakita tayo dito sa Costco.
Please watch their videos.
<laughs> Salamat. Yeah. Magandang umaga sa inyo lahat. So, Sunday ngayon, mag-church muna tayo and then mag-Costco vlog tayo today. Sama ko kayo, punta tayo sa Costco, tignan natin kung anong meron ngayon na mga naka-sale. Nung ano pala, nung Ash Wednesday, dapat magsisimba kami nun, kaya lang nagkasakit si Kian. So, hindi namin siya pinapasok and then di na kami nakapagsimba. So, ngayon lang ulit tayo makakapagsimba. Lalo kapag may work din kasi si Ivan tsaka ako. Like next week, pareho kaming may trabaho. So, samahan nyo kami today.
Hello, we're going to Costco. And do you want to come with me? Come and me. Yay. Do you love going Costco? Then come. Yee, whippy. And bye. <laughs>
Ayun, kakatapos lang namin mag-church and sinundo na rin namin si Mamsi. Papunta na tayo sa Costco, guys. 20 minutes away. Sa amin, 21.
21.
<laughs> Okay, 21. <laughs> Punta tayo sa Costco. Diba, American brand ito. Pero check natin yung mga Canadian brands sa Costco. Kung meron ba. Kasi last time nag-superstore kami, hindi ko lang na-vlog. Pero next time, pag nag-superstore ulit kami, i-vlog ko na nakalagay na dun sa mga prices yung flag nung Canada para madaling makita kung ano yung mga Canadian brands. And nakalagay din dun sa unmade yung mga products sa iba't ibang bansa. Made in Mexico, kung made in USA siya or Canada. So, yun yung something new na napansin namin sa Superstore. Since medyo 1 to 2 weeks na rin ata kami hindi nagpupunta doon. Usually no frills. So next time i-share ko yun, pero this time punta muna tayo sa Costco. Matagal na rin kaming hindi nagpupunta sa Costco and marami na rin kaming mga kulang na bulk items. So samahan nyo kami. Dito na tayo guys sa Costco. Hanap lang tayo ng parking. Sana meron kasi Sunday ngayon and alam niyo naman pag Sunday, busy talaga dito. So hanap lang kami. Ang maganda dito sa Costco, kung nakikita nyo, sobrang luwang ng mga parking spaces nila. Ayan o.
Kahit mag-load ka ng gamit dyan, buka mo ng maigi yung doors.
Even there's so many items you can buy.
Yan, antay lang tayo. Ito, mukhang alis na tong isa. Pasok muna tayo, guys. At pwede na dito. Oh, go, Kian.
I have 190, 190, 113.
Scan ni Kian. Let's go. That's Mom. <laughs> Makikita kasi yung picture dun. Alright. Tingin-tingin muna tayo. Pero may listahan ako ng mga bibilhin na wala kami. Oo, maglilibot-libot ka ng mga free taste. <laughs> May sarili ng lakad si Mama <laughs> sa free taste. <laughs> Iba talaga yung amoy dito sa Costco. Ano? Bango.
Wow! Wow, wow, wow!
Wow, wow, wow. Oo nga, no.
Look, they have books here too!
Let them. They do, eh?
It's new!
It is. Dito na guys yung pang ano, pang tanim sa spring. Oops. Roses. Dati nagtatanim si Ivan ng kamatis, talong, sili, dun sa backyard namin before.
They have flowers! And look over there!
Ito, tax season na eh. Pero nag-file na kami last week.
Look at this! They have a print here.
It is, yeah. File na kami last week, so tapos na. Medyo sakit sa bangs yung tax season eh. Yan, mga hoodie na naka-sale. Lakad-lakad muna tayo.
Sa may cellphone, mga cellphone.
Nung meron. Hindi sobrang dami ngayon.
10 zillion, 4 trillion, 1 trillion!
Hindi elbow to elbow. As compared pag Saturday.
Look at that, Mommy. Look at that, $400 and 700.
Mahal, no. Yeah. Ah, naka-sale. Gusto namin to before.
Mom, what if everything became $7,000 here?
Mahal. Masarap to. Sa mga naghahanap dyan ng masarap na ano, pastry. Pero may tamis lang.
Has peanut.
Gusto daw ni Kian tong muffin na Chips Ahoy.
Let's see if it has peanut.
Does it have peanut?
Look at there.
Dapat kasi peanut free eh.
Look at this, Mommy.
Is it peanut free? Does it say? Magaling tong si Kian eh. Check talaga niya sa box.
Hindi ko pa nakita.
Mom, look at this. Doesn't contain peanut.
No. May contain 3 nuts, Kian. There's nuts. Bago to, oh.
Look at this. You don't know what?
Ito yung favorite namin dati, cranberry. Pero bago to.
But now, look at this.
Dark choco banana.
Look, this is new going here.
Limited edition. Saan made to?
Wow.
<laughs>
Wait, wait, can I check the sugar? One wait.
You can, yeah.
The sugar is 8 grams.
Made in Canada. Ayun.
Yeah, Canada. Look, for 3.
So dito, sa Costco, hindi nila sinasabi kung saan made yung mga product. So kailangan mong i-check isa-isa sa likod kung gusto nyong i-support ang Canadian brands. Kasi US brand to eh, kaya siguro ganun. Ayun no, nakaribre. Free taste. Maple walnut. Gusto mo, Han? Ayaw mo?
Ah, sige. Baka magutom pala.
Oo nga.
Try natin.
First. <laughs> Okay yan. Naabangan ni Kian to eh.
Ano mo?
<laughs> Ngayon, kitang-kita mo sila na nagpapak ng mga meat products and fish, ganyan.
Meat.
Malinis nga.
Shrimp.
Yeah. Kaya you get what you pay for. Mas mahal talaga dito kung iisipin mo. Pero malinis nga. Yung shrimp lately, dito na namin binibili kasi masarap, malalaki. 29. Minsan nagsisale to pero madalang lang. Guys, may nakita tayo dito sa Costco.
Hi! Please watch their videos.
<laughs> Salamat.
Yeah.
Si Ate Maricel.
This is my sister, Maribeth.
At saka, ano pa pangalan? Maribeth. Ayan, nice to meet you.
Yes. Yes.
There's something.
Oh.
Nice meeting you.
<laughs> Salamat sa panonood.
Nakita ko na kayo sa Cross.
Thank you. Thank you. Oh, sorry. Ito guys, ang pinilahan ko ng 5 minutes char. <laughs>
We'll see. May cheese, oh. May cheese. We'll see kung masarap.
May na-meet pala kami kaninang subscriber, si Ate Maricel nga ba?
Yeah, parang.
<laughs> At saka pala si Ate Maribeth. Salamat po sa panonood. <laughs> Dito pala sa produce section nakalagay. So ayan o, product of USA, Mexico, Peru. So usually pala sa produce nakalagay naman kung saan made yung items. Kasi dun sa mga tinapay wala eh. Ayan o, product of Morocco, USA, Morocco. Ayan. Hindi kasi kami nabili ng prutas dito. Kapag mura yung strawberry, bibili kami. Pero pag hindi, hindi kami bumibili. So ayun, heads up lang. Pero ito, tulad nito, hindi nakalagay kung saan made.
That is, sir. That is what color?
Ayan.
Produce pala. May nakalagay Sun-Maid, guys. Kuha na rin kami ng bottled water pala. Wala, may gatas pa tayo, no?
Wala siyang product of Canada.
Mommy, your turn.
Wala eh.
Mommy, your turn.
It's a two-player game.
Magaling na siya.
Ayan. So yeah, confirmed. Mga produce lang yung mga nakalagay kung saan gawa.
Whoa, whoa, you almost won.
Ano,
Siguro matagal lang nakalagay yun. Hindi lang namin napapansin. No, Han?
yeah.
Kasi hindi tayo nabili ng prutas dito eh.
Dito, yung mga ganyan lang, oh. Made in Canada. With the
Ah, made in Canada pala to.
Ayan, yun.
Oo nga no. Kasi ito yung bathroom tissue namin eh.
Pero hindi siya nakalagay doon. Hindi siya gaya sa Superstore.
Ah, oo. Kailangan mo pang tignan talaga maigi. Anyway, nagtetry tayo mag-support ng local pa din as much as possible. Lalo ngayon na may trade war.
Costco Boots for Canada. Hindi sinabi.
Yeah.
Yeah. How do you know made in Canada?
Kasi guys, apektado pa rin tayo eh. Dahil tumataas yung bilihin gawa ng trade war.
Ito pala, mga ganyan na lang.
Ding, ding, ding.
Kaya support tayo ng made in Canada talaga. Lately, tinatry namin.
At dito, paborito mo ito.
Pero syempre, dun pa rin tayo sa makakamura. <laughs> Dahil <laughs> inflation is real, 'di ba?
Inflation.
Do what's best for you. Pero affected talaga tayo. So, kailangan nating mag-try mag-support local. Ito ba? Kailangan na namin ng bottled water. Mas mura dito eh. Kasi 4.79 lang dito. 40 pieces na eh.
2 cents. Kuha tayo na.
Oo.
Dito sa ilalim. Made in Canada po.
Hindi ko alam kung made in Canada pa to. Pero, Ontario nakalagay eh. Ewan ko. Source at High River, Alberta. Oh, okay. Interesting. Dati hindi kami aware sa mga <laughs> ganyan. Pero ngayon mas nagiging aware na tayo dahil gawa ng trade war. Masarap to. Yung churro na turtle chips. Ito, made in Korea. For sure yan. <laughs> Pero ang sarap kasi nito eh. Yung corn, yung binili namin nung nakaraan. Tama. Product of Korea nga to. Naku! May nakita yung isa dyan. <laughs> Putok-batok, guys.
Ayan o, bawal han.
Ha? Ah, oo nga. Ito.
US of A.
Product of USA to. Kahit gusto ng iba, hindi na niya bibilin.
Ayoko na. Para sa Canada.
Char. <laughs> Rico. Ayan. Paborito yan ng Iban. <laughs> Magkano yan? 12.49. Yun. So, kung mindful talaga kayo sa mga binibili, tinitignan nyo na lang kasi hindi nakalagay kung saan. Ito, masarap din to. Shrimp. Isa pa tong nakaka-addict talaga.
Pwede na. Healthy naman yan.
Nakasale yung tera.
Hindi siya yung parang sobrang nakaka-guilty.
Oh. Kasi magro-road trip tayo sa April. Teka, saan siya galing?
Parang di nakalagay. <laughs> No, Han?
Wala. <laughs> Yours at one.
Hindi nakalagay. Saan ba to galing? Masarap din to eh.
Ayun know, imported by, imported.
Ah, imported. Oo nga, no. Baka
Daddy.
Okay lang, isa lang, no?
US brand nga yan.
Pambaon.
Pambaon namin sa road trip in April. Check ko nga yung Nescafe. Saan siya made. Kasi ito yung ginagamit namin kahit yung coffee mate. Tignan natin saan siya made of. Kasi ito yung sa amin.
Double. What do you do?
Nakalagay, a product of Brazil. Pero imported by Canada.
Daddy, I got 130.
Okay, good to know.
I'm 136.
Ang dami na namin nakuhang mga libre. <laughs> Ala, okay na ako. Malamig.
No.
Oh, you don't want it? It's frozen kasi no.
Come here. Go.
Matamis no. Isa lang siguro. Tikman ko.
Red turn. Okay?
Ito naman, meat and cheese lasagna. Kuha pa akong isa kay Ivan. Ang harap ng lasagna. Matagal na kasi ako hindi nakakapag-luto nito. Busy sa trabaho. Oo.
Oh no.
Yung pinila mo kanina, hindi masarap.
Alam. Hindi nga yung schnitzel. Yung pork schnitzel.
Pinila mo ko.
Schnitzel.
Ito lang yung gusto ko.
Hindi masarap yun.
Maasim. Ito si MC pala. Kasama namin siya. <laughs> Ay. <laughs> Ito bago to sa aking paningin. Ano to? Cheese rice puff snack. Japan made siguro to. Mukhang Japanese made eh. Ah, oo nga. Masarap siguro to. Masasarap yung mga snacks nila eh. Pero mahal eh. Pag nag-sale. <laughs> Char. $19.
99.
Macaron ice cream. Ayan siya. Feeling ko masarap to. Masarap po. Macaron ice cream.
Mukhang masarap nga.
Oo nga eh.
You're blue now, Daddy. You're blue and I'm red.
I'm blue? Okay, I'll get the blue.
Masarap nga.
Wala pa ulit. Sige.
Hinahanap ko guys yung Bibigo kasi alam ko naka-sale siya ngayon. Meron pa kaya sila? Hindi ko makita. Kaya nandito sa harap. That's weird. Nasa flyer eh. Ah, nasa harap nga. Ayun, tama. Ayun oh. Favorite namin to dati until nagsawa kami. Makakuha nga. Dalawa.
I-share ko din pala sa inyo, ito, napakasarap na tempura. Parang yung mga nabibili sa Japanese store. Pag nagsisale yan, nagiging $20. So, antayin ko na lang. Tapos may nakita akong bagong product dito eh. Ayan o, croffle. Croissant plus waffle. Ito presyo niya. Oh, masarap no. Tsaka sa mga naghahanap ng masarap na tocino, masarap yung brand na Siwin. Di ko lang alam anong brand. Check ko nga kung made in... Ah, tama. Proudly made in Canada, guys. Support local tayo muna. Sobrang sarap niyan. Kalasa nung sa atin. Matamis. Sa mga mahilig sa matamis na style. Kasi sa amin sa Pampanga, matatamis yung longganisa and tocino. Alam ko sa vegan, di ba, is mag-garlic. Pero kami, matamis sa Pampanga. Tignan niyo to. May whole lamb pala dito, no? Hindi namin alam. Buong lamb. Ayun, no. Ito rin pala, pina-free sample to dati. Okay din yan. Baka nakalimutan mo na siguro. Matagal na, mamsi. Ito presyo. Ayun, pinapakita lang namin sa inyo yung mga usual na binibili namin. Tsaka kung may mga makita tayo na pwedeng tignan kung anong made of. Di naman din kami nagmamadali ngayon since Sunday. And nagsimba na, wala nang ibang lakad. Ano to? Popcorn naman. Sweet?
Yeah, it's sweet.
It's sweet.
Is it sweet?
It's sweet and salty, sir.
Yeah. Okay. Thank you.
It's like a kettle corn.
Thank you so much.
And what is this?
Ayan. Naglabasan na yung mga tento. Ang laki din ng trampoline na yun, kung nakikita nyo. Tsaka itong playground sa pang backyard. Ayan. Ayun no, ang laki ng trampoline tsaka tent. Yung kinuhanan namin ng popcorn made in Montreal pala. Ayan. Masarap. Ayan. Madami siyang flavor. Apat. Napatry lahat. Ayan oh.
Hello.
Movie style, spicy dill, cheddar, green onions.
Oh, wait now, we're gonna turn left here.
Hanapin ko lang yung ano ko.
Yeah, there's a bird. Look. Wow, that's a bird.
Oatmeal.
Why?
Small bird eating,
Don't smash it, okay?
Don't smash it.
no, okay, He's eating crumbs.
We're not gonna smash a bird. Ito, check nga natin. Yung bang sugar na Rogers brand.
Mommy, how did the bird come in?
Saan siya made? Oh, we don't know. Refined in Canada. Montreal, Quebec. Oo. So, ayun. Gusto ko lang i-share sa inyo sa mga nagsusupport ng mga made in Canada brand na dito sa Costco is need isa-isahin yung mga items na binibili nyo to check saan sila made. Except nga sa produce, which is nakalagay na kung saan made na bansa yung mga prutas or gulay. So, ayun. Kahit na Ngayon, ongoing yung trade war. Affected pa rin tayo kasi nagtataasan nga yung presyo, diba, ng mga bilihin. Pero hindi ko yan papalawigin yung explanation dahil hindi naman ako maalam sa <laughs> ganyan. Pero nagsusupport pa rin tayo ng Canada brand kasi nga affected tayo sa mga prices. May durian, oh. Dried durian. 16. First time ko itong na-try yung talagang durian kina Ivan. Pumunta kami sa Laguna. Then binigyan kami ng tito niya. Ang dami. Sarap. Pero baka candied na to. Ah, tama. Sweetened. Kuha din muna tayo ng Quaker dahil 9.49 na lang siya. And napakalaki niya. Dalawang balot yan. Mag-try muna tayo magbawas ng timbang bago <laughs> yung long drive namin, yung trip namin sa BC.
Media.
Kuha na rin kami ng Spam dahil mas mura dito. Yung less sodium. Maalat din kasi. Tatlo, 11.49 na.
Made in USA.
Totoo. Feeling ko. <laughs>
Yeah, USA brand to.
Pasensya na guys. Masarap talaga ang Spam. <laughs> Kung made in USA man. Sabi ko nga, do what's best for you. Doesn't matter kung anong sasabihin ng iba.
Ano no, US. Ito lang naman.
Saan tayo makakatipid? Char. <laughs> Biglang ganun after ipakita lahat ng made in Canada brand. Pagbigyan na, konti lang. Sarap kaya ng Spam.
Boom! Oh, you almost win.
<laughs>
I'm gonna win.
May Rio Mare na masarap.
Boom.
Yung may couscous.
Oh, that's red goal.
Dito binibenta siya sa Costco. Apatan yata, tatluhan. Pero wala eh.
Wala na.
Next time na lang. Walaan ko.
Oy, Han, bilhin mo na.
First time ko makakita ng Irvin's dito. Pero salmon skin siya. Hindi siya yung fish.
Made in Singapore yan eh.
Singapore to, no? Singapore. Ano?
Ilan na?
<laughs> Mahal nga. 20 eh. Pero malaki na. Hindi. Pass muna tayo. Mahal. <laughs> Salted egg. Pila na kami. Nagnibago ako. Wala masyadong pila. <laughs> No, Han?
Wala.
Na masyadong tao.
Dun sa isa madami.
Sunday ngayon. Anong oras na?
116.
1:16. Oh, Sunday ah. Wala masyadong tao, guys. Sige, bayad na. Ayun guys, salamat sa pagsama sa maiksing Costco vlog namin today. Sana na-enjoy nyo yung vlog namin at may naipakita kami sa inyo na mga products. And ayun, salamat sa panonood and we'll see you on our next one. Bye!